Ilang mga salaysay nagpapatunay na ang bahay na ito ay tinitiran pa rin. Hindi ng mga buhay na tao kundi iba't ibang mga nilalang, mga elementong humihingi ng saklolo at patuloy na gumagala dito kahit pitong dekada na ang nakalipas. Napasok niyo na po ba yung bahay paggabi? Ano yun?
Hindi ka na makakaalis dito!